Kikilabutan ka dahil mismo ang patay nagparamdam sa harap din mismo ng kanyang lamay. Tunghayan. Ano ang mararamdaman mo kung nasa lamay ka ng isa sa iyong pamilya na pumanaw ngunit magpaparamdam mismo sa inyong harapan? Ito ang tinutukoy na lamay na nagkagulo matapos yugyugin ang stand ng bulaklak sa gilid ng kabaong. Ang videong ito kumalat buong mundo at viral pati sa TikTok na ang maaktuhan itong mavideohan sa araw at mismong oras na ito'y nagbigay ng kababalaghan. Naniniwala ka rin ba na ang punot dulo nito ay ang kaluluwa mismo ng patay? Na tila ba may gustong iparating na mensahe? Kadalasan kasi sa paniniwala, pag may ganitong insidente, may gustong ipahiwatig ang taong pumanaw na tila ba hindi pa handa, kaya hindi ito pumanaw ng mapayapa. Ngunit hindi maitatanggi na parte ito ng ating paniniwala na kapag ang patay ay nasa bahay pa at nilalamayan, ang kaluluwa nito ay nananatili pa rin sa loob ng bahay at mawawala lang ito sa araw matapos itong ilibing. Iba-iba man ang relihiyon at paniniwala pag gantong klaseng usapin ang pagdidebatihan dahil marami ang sumang-ayon at marami din ang tutol sa mga argumento patungkol dito. Pero ang isa sa pinakamahalagang paniniwala na meron tayo ay ang paniniwalang lahat ng tao ay may kaluluwa at ito rin ay napakasagrado. Base sa nakasaad sa Biblia na kapag pumanaw po yung tao, yung kaluluwa niya ay nawawala rin kasi pupunta na po yun direkta dun sa afterlife. Pero sa video ating makikita ngayon, matatanggap ko na meron kayong mga opinion o mga komento patungkol dito. Kasi sa nakikita nating video, wala namang tao o kahit ano na nasa stand ng bulaklak, kaya gumalaw yun. So siguro po, isa po ito sa dapat nating ikonsidera, isa po itong teorya na dapat nating malaman o diskubrihin kung ano nga ba ang totoo. Kahit po nakasulat ito sa Biblia, hindi po natin maidi-deny na may mga katanungan talaga na magaganap o makukuha natin sa mga tao, lalo-lalo na kung sila po ay nakakita nito mismo sa kanilang mga mata. Ano man ang dahilan ng mga bagay-bagay, hindi na dapat natin itong pagkakaguluhan. May pamilya man tayong pumanaw na magpaparamdam, ipagdadasal na lang natin na sila'y mamayapa ng maligaya hanggang sa dulo ng walang hanggan.